So, good morning po sa ating lahat. So, ayan, schedule tayong magbigay ng egg1000 sa ating mga, syempre, egg1000 sa ating mga breeders. So, para tuloy-tuloy po yung pangingitlog ng ating manok, magbigay ng egg1000. So, ito po, magtitimpla tayo. So, umaga po tayo nagbibigay ng egg1000. So, ito. In-estimate lang po natin, 5 grams. So, ayan, timplahin po natin dito. Then, so, ayan po, naibigay na natin yung ating egg1000 sa ating mga breeders. So, okay lang po yan sa rooster. Pangpatas din po yan ng similya. Then, ayan yung mga hens natin na vintage line. So, ito pong isa ay Mohawk line. Yan. Then, yung isa ay vintage line na Jack Rose Athena line. Then, ito pong rooster natin ay galing po yan kay Sir Fifth Quartero. So, ayan po. So, medyo inuhaw lang natin para uminom sila. So, goods na goods po, umiinom na sila ng egg. So, ayan, gumamit po tayo ng egg1000 para tuloy-tuloy ang pangingitlog na ating mga manok. So, yun lamang po. And gumamit tayo ng battlecock. Dahil sa battlecock, lagi kang lamang.